Magandang umaga po mga katropa. Ako po ang inyong lingkod, Engineer Carlito Gayuma. Sa likuran ko po, nandito yung aking helicopter. Papakita ko sa inyo yan. Pero hindi yan ang topic ng nating umaga ngayon mga katropa. Hindi yan ang topic natin. Ang topic natin ngayon mga katropa ay kung paano mag-reface. Paano ang tamang pag-reface ng isang aluminum na cylinder head. So kung maitatanong nyo kung saan ako ngayon, nandito po ako sa likuran ng helicopter ko. Hindi, sa harapan pala. Ayan po helicopter ko mga katropa. Hindi ko po yan binili. Ginawa ko lang po yan. So far, dalawang beses pa lang yan nakakalipad mga katropa. Punta na tayo sa shop mga katropa. Yun talaga ang topic natin. So dahan-dahan mga katropa. Ayan, papalapit na po tayo sa machine shop mga katropa. So dadaan tayo sa rampa mga katropa. Ito pong lugar ko ay may rampa mga katropa. Ayan po. So ang pag-usapan natin ngayon mga katropa is kung paano i-reface ang isang aluminum na cylinder head. So papasok na ba tayo sa machine shop mga katropa? Ayan po yung karatula ng shop ko mga katropa. So ito na po, papasok na po tayo sa shop mga katropa. Meron na po naglilinis ng shop ko mga katropa. Ayan po siya. Ang misis kong singer yan mga katropa. Yan, tumatawa pa eh. So, back to the topic mga katropa. Mag-reface tayo ng cylinder head ng 4K. Tinanggal ko yung mga nakakabit sa refacing machine mga katropa. So ito po yung refacing, pang-reface po ng cylinder head yan mga katropa. Tanggalin po natin yung nakalagay na welding rod mga katropa. Lipat natin sa kabila.
Lipat natin siya dyan mga katropa. So, yung cylinder head na i-replace natin mga katropa, ito po yun. Mabigat din mga katropa. Yeah! Ito po yun mga katropa. So medyo bingkong na siya mga katropa. Medyo bingkong na siya. Sa lahat ng mga kapwa ko vlogger dyan, di po tayo magkalaban. Friends tayo, friends. Friends tayo. Lahat ng may mga machine shop dyan na vlogger, friends po tayo. We're not enemy. Saludo din ako sa inyo. Paki-subscribe din yung channel ko. Ito po yung cylinder head mga katropa. Bingkong. Para straight tingnan yan mga katropa. Pero pag ikinabit mo sa makina yan mga katropa, pag ikinabit ninyo sa makina yan, sumisipa ang tubig niyan doon sa radiator. Kumukulo, sumisipa mga katropa. So ang ibig sabihin niya mga katropa, bingkong. Or irregular yung kanyang surface. Irregular yung kanyang surface mga katropa. So ang gagawin natin dyan mga katropa, i-replace natin yan. So magsimula na tayo mga katropa. Ganito po yan mga katropa. So, ihiga natin siya dyan mga katropa. Ito na mga katropa. Yan yung buong makina mga katropa. Hindi basta-basta makina yan mga katropa. Made in England yan. Yan po yung pangalan niya mga katropa. Kearney and Trecker Milwaukee. Hindi basta-basta yan mga katropa. Accurate yan makina yan. Na-replace ko dyan siguro mga 5,000 na mga head. So okay. So i-level muna natin yan mga katropa. Ayan mga katropa. Ang pangalan niya. 3 horsepower number 2. Model CE. Okay. So, ganito yung mga katropa. Isentro muna natin yung mga katropa, may nakaharang na ano eh. Chain block. Iusok muna natin mga katropa. Yung chain block na yung mga katropa, ginawa yan para pambuhat yan ng mga mabibigat. Ganyan mga katropa. So magsentro muna tayo mga katropa. So para masentro natin yan, kukuha tayo ng mga adapter.
Mga adapter na ito mga tropa, mga adapter na kahoy katropa. So dapat same ang thickness niyan. Kasi pag inipit mo siya minsan na matigas na bakal mga katropa na nadideform yung cylinder head. Nadideform mga katropa. So ang kailangan natin medyo soft material na hindi madamage yung head. Hanapin pa natin yung isang adapter mga katropa. So may kumuha mga katropa. So pag sit up niyan mga katropa, ganito yan. Ipatong natin siya dyan. Yan mga katropa. At ipatong mo rin sa kabila. Same thickness dapat yan mga katropa. Ganun. So pagkapatong mo rin sa kabila, ipatong mo rin sa kabila mga katropa. Patong mo rin sa kabila yan. Ayan. So naipatong na mga katropa. Okay na. Siguraduhin natin mga katropa na nasa gitna siya ng bed. Ito yung bed mga katropa. Ito tinabi ko, ito yung bed. So siguraduhin natin na yung workpiece natin mga katropa nasa gitna. Iusog natin mga katropa. Oh. Kasi pag wala sa gitna yan mga katropa, pwede pa rin wala sa gitna yan. Pero mas mainam, mas maganda, the best na nasa gitna siya ng lamesa. Bakit? Para yung kanyang action of cutting. Ito kasi mga katropa, umiikot kasi yan eh. Oh. Close up natin mga katropa. Ito mga katropa, bato yan. Ito mga katropa. Bato yan. Ito. Bato abrasive. Carborundum mga katropa, matigas na bato. Kaya niya. Ikutin natin mga katropa. Bilangin natin kung ilan yan mga katropa. Bilangin natin ito ha. Yung bato natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim mga katropa. Anim yan. Ngayon kapag ang i-reface natin mga katropa is a cast iron head. Katulad ng mga 4D32, 4DR5, mga cast iron yan mga katropa. Yung mga Yung mga kuan mga katropa, mga 6D14, 6D15, mga cast iron mga katropa. Ang ginagamit natin dyan mga katropa na cutting tool is yung bato. Ito po yun mga katropa. Bato yan. Tumatalab siya kahit matigas. Ngayon kapag ka-alloy mga katropa, ang pantira natin dyan is yung carbide. Yung gold-coated carbide. So secret natin yan mga katropa, sekreto natin yan. We are using a gold-coated carbide insert. Okay? So ito yun mga katropa. Ito yung lagayan ng carbide insert. Yan yun mga katropa. Mayroon din yung lock yan dito mga katropa. May set screw yan dito. Inalis ko lang mga katropa kasi kapag nag-reface tayo ng cast iron, para sa mga beginners to, pagka nag-reface tayo ng cast iron, bato gagamitin. Kapag ang re-refacein natin ay yung alloy, maraming klaseng head mga katropa. Mayroong aluminum alloy, mayroong zinc alloy. Take note mga katropa. Ang cylinder head mga katropa, number 1, may cast iron. Number 2, aluminum alloy. Na-explain ko na sa inyo yung alloy, mga katropa. An alloy is a combination of two or more elements in which the base element is a metal. For example, mga katropa, ulit na naman ako. Aluminum plus manganese. Aluminum plus manganese. Ang isa dyan mga katropa, metallic element yan. Yung aluminum, metallic yan. Ngayon katropa, mayroon pa katropa, zinc alloy. Zinc plus carbon. Zinc, metallic element, carbon, non-metallic element. Matigas yan mga katropa. Ang isang zinc alloy mga katropa, medyo matigas yan kaysa aluminum alloy. Pangatlo mga katropa, titanium alloy. Narinig nyo na ba yung kuan katropa? Hindi naman ako nagpo-promote ng ano. Yung Honda CRV, titanium. Kakita na kayo ng SUV na yun. Si titanium po ang head nun. Ganun mga katropa. So isa siyang mas matigas na alloy. Mahirap mabingkong. Pero walang imposible sa init mga katropa. Lalo na number 1, matuyuan kayo ng Tubig sa radiator. Patakbo lang kayo ng patakbo. Matuyuan, kunyari kayo ng gear oil. Basa kung makina nyo. Katok yan mga katropa. Sa Tagalog pa, kakatok yan. Kung hindi man yan kakatok, binggong head mo. So back to the kuan mga katropa, back to the topic mga katropa. Magre-reface na po tayo mga katropa. In-explain ko lang sa inyo, lalo na sa mga beginners dyan, kung paano mag-reface ng head. Kailangan mayroon kayong refacing machine. <laughs> Katulad ko, mayroon ako, ayan o. So magre-reface na po tayo mga katropa. Ito na siya. Yan. Dito ako sa harapan ng makina ko mga katropa. Yan na. Ayan ang belt. Yung drive motor mga katropa. Ayun, drive motor mga katropa. 5 horsepower po yan mga katropa. Okay, 5 horsepower. So, hanggang dito na lang muna tayo kasi mahaba na yung oras. Putulin ko muna yung video. Tandaan ninyo. Paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Thank you.